Walang umualis dahil gusto. Umaalis sila dahil hindi na nila nakikita ang daan palabas. Nais kong manatili. Nais kong sabihin yon roon sa eksaktong sandali, ngunit hindi ito lumabas. Sa mga sandaling iyon, lahat sa loob ko'y umiiyak na huwag umalis. At ganoon pa man, umalis ako. Hindi dahil ito ang nais. Kundi dahil tila wala ng lugar. Wala ring espasyo. Wala nang nakikinig. Masakit. Bawat hakbang. Bawat distansyang lumaki sa katahimikan. Maaaring mukhang madali ang bumaling ng likod. Ngunit ang totoo ay iba, kinailangan pang pilitin ang sarili. Ang pagnanais na manatili ay hindi nawala. Naiwan itong nakakulong, kasama ang lahat ng hindi nasabi. Kung maaari lang sanang bumalik sa sandaling iyon. Marahil ay lalabas ang hayaan mo akong manatili. Ngunit ang katahimikan ang nanaig. At ngayon, ito ay nagbibigay ng bigat sa bawat araw. Hindi ito sa pagpili. Hindi ito sa kagustuhan. Ito ay dahil sa pagkapagod. Sa loob, lahat ay sumisigaw. Ngunit sa labas, katahimikan. Ang uri ng katahimikan na nagpapabigat, na nagpapalayas, na unti-unting sumusupil sa anumang pagsisikap na ipaliwanag ang nararamdaman. May mga pagkakataon na hindi ka umaalis dahil sa dala ng emosyon. Umaalis ka dahil sa pagkapagod. Dahil pagkatapos subukan sa lahat ng posibleng paraan, sa mga salita, sa mga galaw, sa mga tingin na nagsasabi ng higit pa sa anuman, gayunpaman, walang nagbabago. At kung gayon, ang umalis ay nawawalan na ng desisyon. Nagiging depensa. Nagiging tanging paraan para hindi tuluyang malugmok. Ang pag-alis ay hindi nagsisimula sa araw na ang mga hakbang ay ginagawa. Nagsisimula ito ng mas maaga. Sa unang pag-uusap na hindi pinansin. Sa unang tingin na iniiwasan. Sa unang galaw na maling naisip at hindi kailanman naipaliwanag. Walang umuusad ng biglaan. Maaaring umalis ang katawan sa isang araw. Ngunit ang kaluluwa ay matagal nang nag-impake ng mga pag-asa. Ilang ulit na bang sinubukan pang makipag-usap? Ilang ulit na bang natulog na may bigat sa dibdib ng umaasang sa susunod na araw ay magiging iba? Ilang ulit na bang pinigil ang hindi komportable, nilunok ang orgulho, at inilihim ang tunay na mga sakit para lang maiwasan ang isa pang digmaan? Hindi ito kahinaan. Ito ay kaligtasan. Ang hindi nakikita ng sinuman, ang karahasan ng katahimikan. Hindi ito tungkol sa mga sigaw. Hindi ito tungkol sa mga away. Ang tunay na karahasan ay ang kawalan. Ito ay ang kapabayaan. Ito ay ang kawalang sigla. Ito ay ang makasama ang isang tao at, sa kabila nito, makaramdam ng nag-iisa. Ito ay ang magsalita at mapansin na walang nakakaunawa. Ito ay ang maging malinaw sa harap ng mga dapat nakakita at, sa kabila nito, manatiling hindi nakikita. Ang sakit ay hindi lamang nagmumula sa tuwirang pagtanggi.
Ito ay nagmumula sa kawalan ng pagkilala. Nagmula ito sa patuloy na pagsusumikap upang mapansin, upang ma-validate, upang simpleng umiral sa espasyong minsang tila napakaligtas. Ang umalis minsan ay hindi pagpipilian. Ito na lamang ang pinakatahimik na paraan upang sabihin, hindi na kaya. Kapag ang pagnanais na manatili ay hindi natatagpuan ng espasyo. May pagnanais na manatili. Higit pa sa pagnanais, may pangangailangan. May takot na umalis. May pag-ibig, ngunit isang pag-ibig na unti-unting napigilan. Ang pananatili ay nangangailangan ng kapalit. Nangangailangan ito ng pakikinig. Nangangailangan ito na ang isa pa ay gustong-gusto at ipakita na gusto. Walang silbi ang isang tao na subukang panatilihing buhay ang apoy kung ang isa ay humihip ng hangin sa tuwing ito ay humahantong sa pagbabalik. Ang pananatili ay nagiging imposible kapag ang lahat ay nagiging mas masakit kaysa sa nagbibigay ng ginhawa. Gayunpaman, sa kabila nito, nagkaroon pa rin ng pag-aatubili. May natitirang sinulid ng pag-asa. Marahil sa huling minuto. Marahil kung may isang kilos, isang senyales. Marahil kung may sinabi ang sinuman, manatili ka. Subukan mo ulit. Ngunit walang nagsabi. At saka, umalis na. Ang mga naiwan ay hindi nalampasan. Sila ay nalunok. Hindi umusad. Tanging nagpatuloy lamang. May malaking pagkakaiba sa pagitan ng pag-iwan sa isang bagay at paminsang makapagpatuloy ng may kapayapaan. Maraming bagay ang natigil. Ang hindi nasabi. Ang maling nasabi. Ang naramdaman ng mag-isa. Ang pagsisisi ay hindi nagmumula sa akto ng pag-alis. Nagmumula ito sa paraan kung paano nangyari ang lahat. Nagmumula ito sa mga bagay na hindi naipaliwanag. Nagmumula ito sa pangungulila sa isang bagay na maaaring naging totoo, ngunit hindi nagkaroon ng tunay na pagkakataong umiral. At ang tanong ay patuloy na umaabot, kaya ba nitong nagtagumpay kung may umabot ng mas kaunti pang pagsusumikap? Ngunit walang makakaalam. Ang pagbabalik ay hindi kailanman madali. Ang pagbalik ay parang madali sa teorya. Ngunit sa praktika, nangangailangan ito ng tapang. Humility is required. And it requires, above all, the certainty that the other side is still willing to listen. Whoever left may want to return. But what about those who stayed? Are they still waiting or have they already closed the door? In return does not depend solely on desire. It depends on a bridge. It depends on a gap. It depends on chance. The question is, is there still space for those who left because they didn't know how to stay? The guilt, the silence, and the repeated scenarios in the mind. At night, the scenes come back. The words that should have been said. The touches that were avoided. The moments when it was possible to stay and did not stay. It's a film that replayed itself, night after night.
The script doesn't change. But the pain always increases. They say time heals. Lie. Time only hides. Those who feel, feel. Even after months. Even after years. The secret desire to be called back. No one admits it. But those who leave unwillingly silently hope to be sought out. For someone to realize that it wasn't a true goodbye. That there was still affection. That there was still desire. But pride shouts louder. And the fear of rejection paralyzes. And then, no one returns. No one calls. It becomes a game of silences. Two whole worlds waiting for a gesture that never arrives. What is desired to be heard but not heard, come back. Stay. I don't want to lose you. Simple phrases. But powerful enough to change the course of the story. But they didn't come. Not at that moment. Not from the right mouth. Not in the way needed. And now, even if they come, do they still make sense? The difference between leaving and being pushed out. Few people understand this. Not every departure is a choice. Sometimes, it's a shove. Disguised as indifference. Disguised as silence. Disguised as lukewarm love. When one leaves because there's no longer way to stay, that is disguised expulsion. And the pain it causes remains. It sticks to the skin, to the memories, to the spaces where one once felt belonging. Is it worth trying again? Ito ang tanong na sumusunod pagkatapos. Kung kailan hindi nawawala ang pangungulila. Kung kailan hindi tahimik ang pagsisisi. Kung kailan napagtatanto na marahil mayroon pang daan, pero walang sinuman ang nagkaroon ng lakas ng loob na tahakin ito. O worthwhile bang subukan muli? O simpleng nagkukulang ang damdamin? O takot sa pag-iisa? Walang sinuman ang may tamang sagot. Tanging ang nakaramdam ang nakakaalam. Tanging ang umalis na hindi ito ginusto ang nakakaunawa. Ngunit kung may pagdududa, marahil may buhay pang natitira. Ang patuloy na pumipintig kahit na matapos ang kawalan. May mga bagay na hindi namamatay sa layo. May mga damdamin na hindi maglalaho dahil lamang tumigil na sa pagsasalita ang mga ito. Ang tunay na naramdaman, ang sinadyang naranasan, ito ay nananatili. Kahit walang mga mensahe. Kahit walang muling pagkikita. Kahit walang kasiguraduhan ng pagbalik. Patuloy itong pumipintig. Nakatagong alaala. Nakaangkla sa mga awit na patuloy na sumasakit. Sa mga lugar na hindi na pinapasyalan.
Sa mga amoy na biglang sumasalubong at sumisira sa lahat sa loob. Ang katawan ay maaaring magpatuloy. Maaaring ang buhay ay talagang kumilos sa ibang direksyon. Ngunit ang ilang kawalan ay patuloy na namumuhay sa loob, na para bang naghihintay lamang ng pagkakataong muling makahinga. Ang umaalis ay hindi palaging nagnanais na magpatuloy. May isang kasinungalingan na paulit-ulit na sinasabi, ang umaalis, sumusulong. Ngunit ang katotohanan ay ang umaalis ng hindi ito ginusto, ay may dalang lahat. Sumusulong. Ngunit may bigat. May mga larawan sa isipan. May mga salitang hindi nasabi na humuhukay sa loob. Hindi ito tungkol sa pagkakabit. Ito ay tungkol sa isang tuldok na hindi kailanman naisulat. Tungkol sa isang kwentong naputol ngunit hindi kailanman tunay na natapos. At ang mamuhay kasama ang katahimikan na ito ay parang maglakad ng nakbarefoot sa mga pira-pirasong salamin, natutong huwag magdugo sa labas, ngunit sa loob ay patuloy pa rin ang paghiwa. Hindi lahat ng pagbabalik ay kailangang ipahayag ng maloudly. Marahil ang pagbabalik ay hindi kailangan ng talumpati. Marahil hindi ito humihingi ng mga paliwanag. Marahil ito ay ganito na lamang, pagnanais. Ang parehong pagnanais na umiiral bago ang pag-alis. Minsan, sapat na ang isang presensya. Sapat na ang isang sulyap. Sapat na ang tapang na sabihin, nandito pa ako. Ngunit karamihan ay nag-atubili. Dahil sa pagmamalaki. Dahil sa takot na magmukhang mahina. Dahil sa hiya na aminin hindi na sana umalis. At sa pagitan ng pagsisisi at tapang, may mga buhay na tahimik na nagpatuloy. Mayroong umaasa kahit hindi umamin. Kahit sino pa ang umalis, umaasa. Umaasa sa isang senyales. Umaasa na marinig ang pangalan muli. Umaasa na alalahanin sa magandang paraan. At ang mga naiwan umaasa din. Kahit sinasabi nilang hindi. Kahit nag-aaliw sa ibang boses, ibang katawan, ibang landas. Ang kawalan ay nagtuturo na manahimik. Ngunit ang puso ay patuloy na nakikinig. At ang lahat ng nais, sa kaibuturan, ay ang pagkakataong sabihin, hindi nagtagumpay sa malayo. May halaga pa bang subukan sa malapit? Ang takot na hindi na maging malugod. Marahil ang pinakamalaking sakit ay hindi ang umalis, kundi ang isipin na ang lugar na minsang naging kanlungan ay ngayon nakasara. Na lahat ng maaaring maayos ay nalampasan na. Na ang mga naiwan, nasanay na sa kawalan. Ang takot na ito ay nakakaparalisa. Dahil dito, marami ang hindi bumabalik. Kahit may nais. Kahit may pagmamahal. Sapagkat ang isipin ng pagtanggi ay mas masakit kaysa sa mamuhay kasama ang pananabik. Pero paano kung hindi ganito? Paano kung may puwang pa? Kapag ang katahimikan ay nagsasalita ng higit pa sa anumang mensahe, walang sumulat. Walang nagtatanong. Walang naghahanap. Ngunit araw-araw may alaala. Araw-araw may iniisip. Araw-araw may hinihintay.
Ang katahimikan sa pagitan ng dalawa na nagmamahalan ay hindi kawalan. Ito ay isang digmaan. Dahil bawat minutong walang kontak ay isang tahimik na hiling ng, bigyan mo ako ng pansin. Mismo ako. Una kang makipag-usap sa akin. Ngunit walang nagsasalita. Walang kumikilos. At ang oras ay dumadaloy, dinadala ang mga pagkakataong maaaring muling sumulat ng lahat. Ang buhay ay nagpapatuloy, ngunit ang damdamin ay hindi nawawala. May mga bagong tao. May mga bagong kwento. May mga bagong daan na nag-aabri. Ngunit wala sa mga ito ang nag-aalis sa kung ano ang totoo. Walang kapalit para sa nagmarka. Walang pagkukubli na makakapagpawala sa lahat ng nag-iwan ng bakas. Maaari pa ring ngumiti sa labas. Maaari pang bumuo ng bagong rutina. Ngunit isang pangalan, isang amoy, isang awit at lahat ay babalik. Dahil hindi ito tungkol sa nais na bumalik sa nakaraan. Ito ay tungkol sa hindi makasara ng isang pinto na iniwan na nakabukas. Kapag ang lahat ng nais ay kaunting pakikinig, maaaring hindi na kailangan ng marami. Maaaring lahat ay maaaring naging iba kung may mas kaunting paghuhusga at mas maraming pakikinig. Sa mas kaunting pagmamadali at mas maraming presensya. Ilang sakit ang maiiwasan kung, sa sandaling iyon, may nagtanong na may tunay na interes, ano ang masakit? Ngunit ang nangyari ay pagmamadali. Naging walang pakialam. Naging ingay. At sa gitna ng kaguluhan na ito, ang pagnanais na manatili ay tahimik. Dahil walang gustong sumigaw kung saan walang nakikinig. Ang huling pagtatangkang hindi kailanman nangyari ay naroon, nakadapa. Ang pagtatangkang halos nagawa. Ang mensaheng halos naipadala. Ang tawag na halos nagawa. Ngunit ang yabang ay pumigil. Ang pagdududa ay nagtagumpay. At ang takot na hindi napagtanggap ay nilamon ang anumang tapang. At ngayon ang natitira ay isipin kung paano sana nangyari. Kung nasabi sana. Kung sinubukan sana. Kung nalimutan ang takot kahit sa isang segundo. Ngunit hindi ito nangyari. At ito, marahil, ay mas masakit kaysa sa sariling paglisan. Ang tanong na umaalingawngaw, kahit na sa paglipas ng panahon may oras pa ba? Mayroon pa bang anumang naroon? May pagkakataon pa ba para sa pagbabalik? O lahat ay naging nakaraan na? Ang tanong na ito ay hindi nawawala. Dahil ang sinumang umalis ng walang hangarin ay hindi kailanman nawala ng pagnanais na marinig, bumalik ka. Ang pinto ay nakabukas pa. Hindi lahat ng pamamaalam ay pangwakas. Hindi lahat ng katahimikan ay kawalang interes. At hindi lahat ng kawalan ay paglimot. May mga kwento na patuloy na buhay kahit na humihinto ang mga salita.
May mga puso na patuloy na tumitibok kahit na ang mga katawan ay umatras. At minsan, ang kulang ay tapang. Tapang na aminin na patuloy pa rin ang sakit. Tapang na magtanong kung mayroon pang puwang. Tapang na bumalik. Kung ito ay umantig sa iyo, marahil panahon na para pakinggan ang kung ano ang patuloy na umuusbong dyan sa loob. Ang mga nagmamasid mula sa labas, hindi kailanman nauunawaan ang bigat ng sinumang umalis na tahimik. Mula sa malayo, lahat ay tila simple. Umalis dahil gusto niya. Kung talagang nais niya, mananatili siya. Ang nagmamahal, nagpupumilit. Mga handang pangungusap, walang laman ng konteksto, ibinabatok na parang mga bato sa mga sugatang bukas. Walang sinuman ang nakakakita sa mga gabi na siya'y humihiga habang umiiyak sa tago. Walang nakakarinig sa ingay na dulot ng pag-iisa kapag wala ng ibang mapuntahan. Walang nakapansin sa laban na umuusad sa loob hanggang sa huling segundo bago magpasya na umalis. Madaling husgahan ang mga umalis. Mahirap ang tiisin ang katahimikan ng mga nagnanais lamang na mapansin bago mawala. Ang mga umaalis ng tahimik ay hindi umaalis ng may kapayapaan. Sila'y humuhusga sa kanilang sariling pagkabandona. Ang oras ay hindi naglutas, nagtuturo lamang ito na magtago. Sinasabi nila na lahat ng bagay ay lumilipas. Na sa paglipas ng panahon, ang lahat ay maaayos. Na ang mga sugat na masakit ngayon, bukas ay lilitaw na maliit. Ngunit may mga damdaming hindi sumusunod sa oras. May mga kawalan na hindi tumatanggap ng kapalit. May mga sakit na hindi naglalaho, nagbabago lamang ng lugar. Ang oras ay hindi nagpapagaling sa mga bagay na hindi hinarap. Nagtuturo lamang ito na mas mahusay na magtago. Nagtuturo na tumugon ng ayos lang inang mas matatag. Nagtuturo na umiti habang nababasag sa loob. Ang mga umalis na may daladalang pagmamahal sa dibdib ay hindi nakakalimot. Natututo lamang silang mabuhay sa mga bagay na nawala. Ang mga alaala ay hindi humihingi ng pahintulot bago bumalik. Maaaring lumipas ang mga araw, linggo hanggang buwan. Ngunit sapat na ang isang napakaliit na detalye upang muling bumalik ang lahat. Ang pagtawa ng isang tao sa kalye. Isang hindi inaasahang amoy sa hangin. Isang kanta na tumutugtog sa maling panahon. At bigla, ang alaala ay dumarating na may lakas. Walang babala, walang lambing. Inaalis mula sa alaala ang mga bagay na sinubukang ibinaon. Sinusubukan ng isipan na magpatuloy, ngunit ang puso ay hindi sumusunod. Dahil ang ilang koneksyon ay hindi nangangailangan ng presensya upang manatili. Nananatili sila kahit na dapat tapos na ang lahat.
Ang pagmamataas ay nagpoprotekta ngunit nagwawasak din. Ang pagmamataas ay isang depensa. Ito ang kalasag na itinatayo kapag ang takot na muling masaktan ay sumasakop. Ito ang otomatikong tugon kapag ang pagkadismaya ay buhay pa. Ngunit ang pagmamataas ay nagtataboy rin. Tahimik. Nagyelo. Ilan sa mga pagkakasundong hindi naganap dahil sa pagmamataas. Ilan sa mga taong nagmamahalan ang huminto sa pag-uusap dahil hindi nais gawin ang unang hakbang. Ang pagmamataas ay nagpoprotekta mula sa isang panganib. Ngunit hinahatid sa isang pananabik na hindi kailanman mawawala. At sa huli, walang nananalo. Lahat ay natatalo. Nawawalan ng oras, nawawalan ng mga sandali, nawawalan ng pagkakataon na muling magsimula. Ang kawalang sigla na iniwan ng hindi sinasadyang umalis ay hindi basta-basta pagkawala. Hindi anumang distansya. Ito ay isang tiyak na butas, mahirap ipaliwanag. Ito ang espasyo na walang sinuman ang makakapuno. Ito ang bakas na naiwan kung saan may pagkakapareho, pagmamahal at presensya. Kahit na may dumating na ibang tao. Kahit na may bagong kwento na sisimulan. Ang pwesto ng taong umalis nang hindi sinasadya ay nandyan pa rin. Walang pagbabago. Hindi bilang isang romantisasyon, kundi bilang katotohanan, may mga koneksyon na hindi nawawala. May mga kwento na patuloy na umuukit kahit na wala ng mga salitang sinasabi. Kapag dumating ang panghihinayang na masyadong huli na, may isang sandali kung kailan ang panghihinayang ay sumasapit. Maaaring ilang araw pagkatapos. O taon. Ngunit ito ay dumarating. Dumarating ng may lakas. Dumarating kapag ang lahat ay tahimik. Dumarating kapag napagtanto na walang bagong pagtatangkang nakatama sa parehong lugar. At dito lumilitaw ang pagdududa, baka may panahon pa ba? Baka may puwang pa? O ang kabilang panig ay nakatuloy na, nakapagpagaling na, at nakapagsara na ng pinto. Ang pagdududa ay kumakain. At ang panghihinayang ay mas mabigat kaysa sa mismong pag-alis. Minsan, ang kailangan lang ay isang tanong, mabuti ka ba talaga? Mukhang maliit. Isang simpleng tanong. Ngunit maaari na sana itong nagbago ng lahat. Maraming tao ang nais lamang mapansin. Nais lamang na may makapansin na may sakit sa likod ng kanilang ngiti. Nais lamang na may magtanong at manatili upang makinig sa sagot. Ngunit hindi ito nangyari. At dahil hindi ito nangyari, umalis sila. Umalis na sinusubukang protektahan ang kaunting natira. Umalis na nagtatangkang maiwasan ang ganap na pagbagsak. Ang natira ay katahimikan. At isang sagot na walang sinuman ang nagbigay ng oras upang pahalagahan. Kung naramdaman mo rin ito, magkomento, mag-like, mag-share, at mag-subscribe. Mahalaga ang iyong boses dito.